Ang latest from the press, maririnig na! Eksklusibo mula sa report ni Reggie Bonoan. K C Concepcion nag-walkout dahil kay Piolo Pascual at rumored boyfriend niyang si Pierre Emmanuel nagyayaya na raw ng kasal. Hindi pa po ako ready. Basta wag na lang po natin pag-usapan muna. Basta na-share ko na rin naman. That's enough na for him. Mahabang pag-uusap yung nangyari pero he understood me and I'm very thankful for that. Pagdidiin pa ni K C. True love waits. Kung talagang true yung love niya at kung makakarating ako sa level na ready na ako, naandun pa rin siya. Mabait siyang tao, napakadisente ng pamilya niya, and mahal na mahal ko yung pamilya niya at mahal din nila ako. So we'll see. For now, maganda yung friendship namin. Kung very accommodating ang mega daughter sa mga tanong tungkol sa kanyang rumored boyfriend ay tila nagbago naman ang mood nito nang tanungin tungkol kay Piolo Pascual dahil si K C bigla raw nag-walk out. Very regal ang pagpapaalam ni K C nang tanungin nito tungkol sa kanyang dating karelasyon. In fact, ay nakangiti pa nga raw ang aktres nang umalis at sinabi ang, "Huwag ko na po muna sagutin. I'll just take it after Anne Hathaway." Abangan ang iba pang exclusive interview sa Chika mula sa mga kapatid natin sa press.